Mm.
Ang handa ngayong almusal? Meron ba kayo dyang uh, itlog?
Ano ba masarap?
Siyempre itlog, ha?
Oo, da- dapat 'yon, kailangan 'yon.
Oo.
Pampalakas ng katawan, protina.
Yan, protina yan.
Oo, pinakamurang ah, source ng protina.
Oo. O yung iba naghahanda, iba-ibang klaseng putahe ng itlog. Ha? May nilagang itlog, merong scrambled na itlog. Itlog lahat. <laughs>
<laughs>
Yeah, di ba?
Itlog na lalagyan mo ng corned beef, pwede.
Oo. Okay, <laughs> pwede yun.
Or social ka, nilagyan mo ng um, mushroom with cheese.
<laughs> Oo. Ah, kamatis. Ah.
Ah, di ba?
Oo.
Kay social nga eh, di ba?
Kuwan yun. Kuwan, may tawag doon sa Ingles eh.
Ano?
Omelette.
Omelette.
<laughs>
<laughs> Omelette, weng omelette.
Pinasososyal lang natin.
Oh, baka sabihin siya, kailangan ko ng wale.
Oo.
<laughs>
<laughs> Mahal kaya yan pag kayo makakakain na sa mga kwan, sa mga hotel o restaurant, di ba?
Ah, mahal. Restaurant, oo, mahal ang omelette.
Okay, kasi pinag ginagawa yun sa harapan mo eh.
<laughs> Totoo yan.
Di ba? Pipila kayo.
Ah, lalo yung mga ano, buffet-buffet.
Oo. Oh.
Di ba?
<laughs> Pero sana magmura na lahat, pati yung itong mga kinakain ho natin.
<laughs>
Pero alamin natin, uh, kumustahin natin ang supply ho natin, uh, presyuhan ng ating mga uh, kinakain, pagkain, yan.
Oo.
O, nasa linya ho natin ang uh, suki natin pagtungkol sa uh, mga ganyang usapin. Ang SINAG, Samahang Industriya ng Agrikultura, nasa linya ang ating Executive Director, uh, si Sir Jayson Cainglet. Sir Jayson, magandang umaga po sa inyo. Double Wang sa Double B, Radyo na, T V pa.
Mag maganda umaga po.
Magandang umaga po, Sir Weng at Ma'am Weng, sa lahat po na uh, nakikinig sa aming programa.
Yeah.
Salamat po, oo.
Salamat po ulit sa maagang gising, Sir Jason. Ito ang tanong namin, di ba, nga, malapit ng ber months, hindi ba?
Andito na nga eh. Oo.
Nagkasunod-sunod po ang kalamidad natin, bagyo, lindol.
Mm-mm.
Um, meron na ba kayong na-monitor na mga produktong agrikultural na pangunahin pong binibili at kinakain ng mga, ng mga Pilipino na nagkaroon ng apekto sa supply at tumaas ang presyo?
Mm-mm.
Opo, yung sa, sa pangkalahatan, uh, wala naman po tayong talagang na-monitor na magkakaroon tayo ng problema sa stocks or supply, except po dito sa itlog at uh, nabanggit na nga po ng ating mga kasama, uh, dahil nga po sa mga nagdaang mga sakit ng, ng, uh, sa bird flu
Mhm.
Mm-mm.
at yung uh, sinasabi nila hindi magandang mga raw materials na uh, nagagamit. Kaya medyo po uh, uh, may, may kulang kumpara sa mga nakaraang uh, taon. Pero yun nga po sinasabi natin, hindi naman dapat talaga uh, maging mataas ang patong dahil uh, dahil nga po kung, kung sa presyo sa farm gate, ang lagi natin sinasabi, ay mula four hanggang eight pesos ang presyuhan. Kaya po dapat hindi rin tumaas ano, pagdating sa retail. Doon po nagkakaproblema yung pasa mula po sa farm gate hanggang pumunta po sa palengke.
Magkano po yung monitoring ninyo itinaas ng itlog ngayon?
Uh, tumaas po siya mula uh, centimos lang naman, hindi naman po siya umabot ng opo, mga nasa thirty to forty cents po ang pagtaas.
Opo. Mhm.
Uh, we're hoping na hindi, na hindi na siya tumaas pa, no, sa mga darating na ah, linggo dahil nga po ang lagi dinadahilan, magpapasko, mas maraming gumagamit ng itlog kasi masarap ang leche flan pag Pasko.
Mm-mm.
<laughs> Eh, sana,
Oo.
Yun, oo.
sana nga po ay hindi na siya uh, madagdagan pa in terms of prices po.
Ang problema kasi sa itlog, Sir Jason, hindi yan katulad ng ibang produktong agrikultura na pwedeng inaangkat eh. 'Di ba? So pag nagkulang tayo ng supply dito, kulang talaga.
Opo, uh, ay inaangkat natin yung, yung mga nagpo-produce ng itlog pero hindi po yung mismong itlog.
Opo. So pag nagkulang siya at hindi na agad nakapag-produce yung mga uh, taga-produce mo na <laughs> manok ng enough para sa konsumo ng mga Pinoy, asahan na natin yung taas presyo. Ganun ba yon?
Uh, meron pong pagtaas, uh, ay naamin naman ng industry na may kakulangan, pero sana hindi siya ganun kataas na talagang uh, mapagsasamantalahan po dahil nga, like, kasi tayo pag sinasabi magpapasko, expected eh.
Mm-mm.
Pero yun nga po, kinokosya natin, hindi naman po sana dapat uh, maging napakalaki ang uh, patong po.
Mm-mm. Opo. So yung thirty to forty centavos, eh, na, ano yung kada tray ba yun o kada piraso?
Uh, piraso po, uh,
Piraso.
Kada piraso.
opo.
Sapat, um, reasonable ba yun na taas? O masya, masyado na mataas yun?
Uh, uh, ay, kung sa farm gate po, tama lang po yung, uh, yung ang sinasabi natin pagdating sa retail, dapat hindi naman siya tumaas ng piso hanggang dalawang piso kada piraso po.
Okay.
Yun, yun, yun naman po ang ating kino-caution din sa ating mga nagtitinda
Mm.
Opo.
at parang ito po ay ano na rin sa mga mamimili na uh, bantayan nila na hindi naman maging ganun
So,
Opo.
kalaki yung uh, ipapasang presyo mula po sa mga retailers.
so, so magkano lang dapat? Kunyari, bibili sila sa palengke, magkano lang ho dapat ang isang piraso ng ito? Ano ba yan? Medium size?
Uh, ano po yan, may range po from small to jumbo.
Mm.
Ang sinasabing mangyayari, yung mga dating medium ipepresyo ng large, yung dating small ipepresyo ng medium.
Mm-hmm. Oh.
Pero nga po, ang, ang laro lang niyan, uh, sing, sana nga po ay mga fifty centimos lang ang, ang, ang itataas.
Mm-hmm.
Huwag naman po yung talagang uh, medyo mahihirapan ng ating mga mamimili makaligot.
Opo. Opo. Pero, so magkano ang small?
Ang, ang sa, sa farm gate po, pagka sa small, eh, nasa ano lang siya. Uh, kailangan nga po kasi ang problema natin, uh, hindi rin ganun yung kaalaman ng mamimili in terms of sizes eh.
Mm.
Yung small na bebentang medium, yung medium na bebentang large. Ang, ang ating monitoring po sa mga small ay dapat nasa uh, six fifty lang sa farm gate.
Mm.
Uh, ang medium ay dapat nasa seven thirty, ang
Okay.
Mm-hmm.
large nasa seven sixty, uh, yung, yung jumbo dapat nasa eight forty average.
Mm.
Ano? So dapat po ang patong Kahit piso, dapat nasa sampung piso lang siguro ang jumbo.
Mm.
Eh, ibig sabihin, hindi na po sana siya tumaas pa ron sa kasalukuyang uh, presyo po ngayon ng itlog.
Ang mahal ng itlog kung sampung piso isang piraso.
Sampung piso. Oo. Malaki na yun, jumbo.
Malaki yung jumbo.
Oo.
Bakit ba pag
Diba?
Opo.
pinilito mo ba yun, isang platito yun?
<laughs>
<laughs> Hindi naman ah. Sir Jason, linawin ko lang kanina, sabi niyo wala tayong ibang dapat maging problema sa ibang agri-products na kinukonsumo ng mga Pinoy. So isasayin ko lang, baboy, okay tayo. Supply, presyo.
Opo. Uh, opo, da, uh, sa supply at presyo sana po wala dahil uh, bumagsak po ang farm gate ng baboy. Naalala niyo dati umabot siya ng mga two seventy to two eighty ang farm gate.
Yes.
Mm.
Ngayon po, naglalaro sa one sixty hanggang one ninety.
Oh.
Mm-hmm.
Kaya medyo malaki po talaga yung binagsak. And uh, nagsabi tayo sa, sa D A na sana ma-monitor naman yung pagbagsak ng presyo sa farm gate ng baboy
Mm.
Anong dahilan?
ay makinabang naman ng consumers.
Ano pong dahilan?
O, hindi ba malulugi yung mga producer doon pag bumagsak na noon?
Oo.
O, okay sila?
Correct.
Oh, medyo lugi na po ang ating mga, ah, isasabay ko na po, ano, yung manok, ganun din, nasa
Mm.
Oo.
eighty to ninety ngayon ng farm gate.
Mm-hmm.
Okay.
Uh, parehong nasa mas mababa sa cost of production po, nasa gastos nila. Kaya
Mm.
Mm.
ang sinasabi natin sa mga ahensya ng pamahalaan, particular sa D A, sana makinabang naman yung consumers dito sa talagang bagsak po na, na, na presyo ng uh, baboy at manok sa farm gate.
Pero,
Supposedly nga po, laging caution, no, magpapasko, mataas, pero uh, kabaligtaran po yung nangyayari ngayon.
Mm.
Medyo nagulat din tayo, no? Uh, malaki ang binagsak ng parehong ano po, no?
Manok at oo.
ano pong dahilan?
Opo.
Baboy at manok. Ang dahilan po, uh, unang-una, talagang marami yung pumasok na, na import.
Imported.
Opo, yeah.
Aha.
Mm.
Tapos, pangalawa, yung sinasabi nating uh, purchasing power, uh, talagang hirap. Pero yun nga po, ano, dahil sa parehong presyo pa rin nabibili sa, sa merkado, eh, no? Nasa two hundred yung, yung uh, manok, yung baboy, may, may nasa three fifty pa rin, minsan may
Mm-hmm.
Mm.
four hundred pa. Samantala, malaki na po yung binagsak sa baboy.
Mm-hmm.
Miss Weng, Sir Weng, uh,
Mag,
So
nasa
magkano, magkano ang dapat mabentahan pagdating sa palengke ng baboy kung ang farm gate nito ay one hundred to one hundred eighty ba to, two hundred ninety?
one sixty to one ninety.
uh,
Oo.
Yeah, one sixty to one ninety per kilo.
o kahit po sa one ninety, nag-cost structure tayo, Miss Weng, uh, dapat plus one twenty yan pag sa mga kasim, ano?
Mm.
So, ibig sabihin, dapat nasa three hundred lang yan.
Mm-hmm.
Kung liempo, plus one fifty, so ibig sabihin, dapat nasa three thirty.
Mm.
Mataas na yung three fifty. Uh,
Oo.
So marami hong overprice ngayon ng mga presyuhan ng baboy at saka manok.
sa, uh, tingin natin talagang malaki, o, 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 medyo mataas siya dahil nga bumagsak sa farm gate pero hindi naman po sumabay sa pagbagsak sa pagdating sa merkado. Ah,
Kailangan bang mag-ano tayo, magtakda na naman tayo ng price ceiling pagdating sa produkto ito para makinabang yung tao doon sa pagbaba sa farm gate?
uh, ayaw naman sana natin mag- magtakda ng pricing. Sana lang ay yung talagang uh, uh, seryosong monitoring at talagang uh, enforcement po sa sinasabi nating uh, pakinggan <laughs> naman ng mga, lalo na yung mga biyahero. Kasi nga po, lagi sinasabi, matagal na rin natin na pag-uusapan, sa gitna yung nagiging problema pagdating sa retailers, ang sinasabi nila, ganito lang kasi yung pasa sa kanila ng uh, mga nagbabiyahe ng baboy at manok. So we're hoping, ito, ito nga po magpapasko, wag, wag samantalahin dahil bagsak po ang presyohan sa ng ating mga magbababoy
Mm.
Mm-hmm.
at magmamanok. Kaya sana makinabang yung mamimili na sa
Okay.
Lokal to, no?
murang presyo po.
Lokal na production to, no?
Local, yes, oo.
Kasi yung, yung mga frozen, mga three hundred, yan ang merong three hundred, mga three
Yung imported,
Yung
mura ang tri, ang,
fifteen.
imported actually mas mura dahil
oo.
Mm.
eto, kasi ang alam natin dito sa dahil naging problema sa bigas dahil sa pagbaba ng taripa, yung baboy at manok kasama rin po doon sa, kasama rin doon sa binabaang taripa, no?
Mm-mm.
Na, kaya na, talagang marami na ang ganyo mag-import. Uh, ang monitor natin, punong-puno pa rin ng mga cold storages, ano, ng, ng, ng mga ng manok at baboy. Kaya nilalabas ngayong Pasko, nagkasabay-sabay, talagang babagsak po ang uh, presyuhan sa,
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
sa farm gate. Pero yun nga po, sana mag-reflect ito
Y-
Mm.
sa presyo naman po sa ating mga palengke.
pag ganito, Sir Jason, pag ganito, maganda na to kasi ang cost of production bumaba. So, ibig sabihin, sabi niyo kanina,
Bumababa ang cost of production o same tapos, hindi, baka nalulugi na sila kung mas mataas yung production cost kumpara doon sa farm gate, Sir Jason.
oo.
Ano talaga yung sitwasyon doon?
Hindi po, bumaba po yung farm gate pero hindi naman bumaba yung cost of production. In fact, oh, yung kasi yung, yung feeds, yung fuel, yung
Yun. Mm-hmm.
Mm.
ginagamit natin sa sa pagpapalaki ng baboy at manok, hindi naman po bumaba ang presyo, unfortunately.
So, ilang buwan na itong tumatakbo na ganito kasi malaki na yung nilulugi ng mga producers natin ng baboy at saka ng manok.
Umaaray na ba sila?
Umaaray po, itong, itong pumasok ang bare months, baliktad. Uh, ibig sabihin, itong, yung manok medyo nauna sa atin, August bumabagsak na. Ang, ang sa mga baboy po, uh, pagpasok ng September, medyo naramdaman. Uh, ngayong week talaga nagsabay itong uh, ating livestock, ano, uh, chicken and pork, sa pagbagsak po sa live weight sa farm gate. So, yun po, medyo sana ay ang
Yung baka, kumusta ang presyo ng baka? Hindi po nagalaw?
Ah, okay naman po ang baka dahil uh, uh, konti rin naman ang ating uh, inaangkat at talaga mataas naman talaga yung uh, presyo ng baka kahit dati.
Opo, eh ano hong uh, hinaing o ano mang gusto ng ating mga pork producers naman at saka yung mga chicken producers natin gawa ng sila'y nalulugi na ho rito ngayon.
So, yung, yung short term sana, ayun nga po, no, pakinabang ang mga consumer sa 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 murang presyo ng uh, baboy sa farm gate at manok sa sa farm gate.
Mm.
At ang, ang long term, ang sinasabi nga natin, baka kailangan talagang silipin yung ating policy sa pag-i-import at kung meron request na itaas ang taripa sa bigas, ganun din sana uh, baka mapag-aralan na na talagang hindi umuubra at hindi nakakatulong yung mababang taripa dahil hindi naman po nakikinabang ang consumers, mataas pa rin ang presyo sa palengke, pero same po sa ating mga rice farmers, uh, hirap yung ating mga livestock uh, growers at mismo ang gobyerno, nawawalan po siya ng uh, taripa, no, yung lost revenues.
Mm. Mm. Opo. Mm.
Eh, pinag-uusapan natin, billion-billion sa mga ghost projects.
Mm.
Eh, eh, yung taripa po nawawala sa atin sa sa pagbagsak ng uh, uh, tariff, ano, ay billion-billion din.
Opo, pero oo, pero ang taripa um, uh, sa kwan lang to, sa bigas lang, di ba?
Pareho po, uh, uh, pati po ang manok at baboy, binaba po ang taripa, nasa opo, twenty-five percent uh, tariff, dati ay forty.
Oo. Oo.
Uh, malaki rin po siyang impact. Yung, yung mga yung mga choice cuts sa ay yung ilang mga cuts sa baboy at manok nasa five percent, ten percent na lang, kamukha ng mga offals, ng M D M.
Mm. Mm, mm.
Kaya malaki po talaga yung impact niyan dahil pag pumasok po yan, hindi talaga makasabay ang ating mga local producers dahil mura po eh, mura itong mga imports na to.
Mm.
Oo.
Farm gate price po ng bigas. Kumusta ngayon?
Ah,
Bumagsak ba? O kasi hanggang ngayon may naririnig kami na may six pesos pangawing, di ba? May seven, may eight pesos per kilo.
yung sa palay po ay hindi po siya talaga significant na tumaas.
Oo, palay.
May mga tumaas na piso, dalawang piso. Uh, sa lugar, ibang lugar po, naglalaro siya mula ten to twelve pesos.
Mm-hmm.
Sa ganong presyohan, Miss Weng, lugi pa rin po ang ating mga farmers dahil sa fifteen pesos ang kanyang gastos, ano, sa produksyon.
Nako.
Uh, kung sana nga ay umabot mga sa ng sixteen or eighteen ang pagbili sa kanila, doon po sana may may kikitain.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hanggang ngayon po, no, ito na yung peak harvest. Ito yung sinasabi nating bulto ng anihan ay nagaganap ngayon.
Mm-hmm.
Uh, kaya po wala tayong inaasahang tataas pa dahil dumadami po yung supply eh. Kaya
Mm-hmm.
Mm.
lalong uh, binabarat po ang ating mga farmers.
Beautiful problem yun. Sana masusolusyonan kung gobyerno lahat ang nakakabili, hindi ba? Pero yung ten pesos to twelve pesos per kilo na yan, private traders po na presyo yan sa palay.
Opo, uh, totoo namang mahal ang bili ng gobyerno, pero ang sabi ka natin, yung binibili niya ay nasa two percent lang.
Mm-mm. Yes.
Ibig sabihin, kahit bili niya ng eighteen, oh, swerte yung nakakabili, pero napakaliit lang po ng bahagi niyan dahil yung ninety-eight percent, uh, private traders pa rin po at millers ang bumibili.
Mm-mm. Mm-hmm. Yun nga eh.
Okay, ano ang nakikita?
Walang choice yung magsasaka kundi ibenta dahil mabubulok lang yung produce nila eh.
Oo.
Opo, uh, ganun yan. Sa baboy, sa manok, sa palay, talagang kailangan ibenta dahil wala naman siyang uh, paglalagyan, lalo sa palay.
Mm-mm. Opo.
Nag-uulan ngayon, kaya hindi rin makapagpatuyo ang farmers. Yun ang, yun ang doble dagok sa kanya ngayon eh.
Mm-mm. Mm-hmm.
Dati-rati, pwede mong ibilad sa, sa farm to market road. <laughs> Nabibilad mo siya, pero ngayon po, hindi mo siya mabilad dahil nga halos araw-araw nag-uulan.
Yes, oo. Oo nga. Mm-mm.
Okay, pero ito pa, may isa pang uh, problema, yung sa asukal naman. Ewan ko, nasisilip niyo yun.
Hindi raw tayo mag-aangkat, di ba?
Oo, pero ang epekto naman, biglang bumagsak daw ho yung mill gate price uh, ng lokal na asukal. Uh, from two two five, eh ngayon two two na lamang. Eh baka malulugi naman ang mga nagtatanim, uh, mga sugar uh,
Mm.
Opo, tama. Oo.
planters.
Tama po yung uh, posisyon ng D A na wag mag-import dahil nga po, uh, again, ano, problema sa supply, uh, umaaray na po yung ating mga mag-asukal na bumagsak din yung mill gate. Uh, yung, yung panahon nga ngayon, eh, medyo lahat bumabagsak po sa, sa mill gate or sa farm gate. Uh, kaya po uh, medyo uh, hindi masyadong masaya, sana mahabol pa para at least naman eh, uh, okay ang Pasko ng ating mga local producers.
Mm. Hindi.
Ano pong dahilan naman ng pagbagsak ng Millgate sa su- sugar?
Ganun din po, yung, yung, yung supply po ang ating sinasabi. Uh, dahil marami na rin pumasok dati at sinasabi, at uh, laging, oh, laging yung sabi natin ay eh, dapat yung import uh, sumasabay lang talaga sana sa pangangailangan.
Import.
Uh,
Di ba parang ang dahilan ng pag-aangkat natin, dug- dugtong lang siya pag kulang ang local produce.
Ay kulang. Oo.
Hindi yung sasapawan niya yung laki ng produksyon nating lokal, kaya namamatay ang lokal eh.
kaya, opo, kaya kailangan sabay-sabay talagang tingnan. Uh, problema natin kasi dahil nga uh, uh, malaking incentive sa mga importers kung mura yung uh, patong mo ng, ng ah, mababa yung patong mo ng tariff, kaya talagang naiengganyo silang magpasok ng magpasok dito.
Parang nakakalungkot naman yung tanda-tanda na nating agricultural country.
Parang, oo.
Hanggang ngayon hindi natin makuha yung sekreto, di ba Sir Jason?
Tsaka parang na, oo. Parang napakakomplikado, di ba? Kung kailan ka nagtigil na, o oh, wag muna tayo mag-import ng bigas para bigyan ng pagkakataon yung mga magsasaka, ngayon nalulugi naman ho sila.
Mm. Mm. Di ba?
<laughs> Ganon din sa kar...
Di.
Di ba?
Yung kasi kasi ang, ang nangyari po yung pag-import ba natin parang uh, too too late, ano, dahil nga uh, halimbawa sa bigas, uh, ngayong taon na to kahit hindi ka mag-import uh, hanggang December, eksakto lang yung in-import mo.
Mm.
Ibig sabihin dapat ay nasa two hundred eighty uh, two point eight million metric tons lang.
Mm.
Nung end, December, end September naging three point five nine. Ibig sabihin may sobra na eight hundred thousand metric tons.
Mm. Oo.
Mm.
Last year, yung four point eight natin in-import, dapat ay three point six million metric tons lang ang pangailangan. Sumobra ka ng one point two. So pag, pag pinagsama natin yung last year tsaka this year, may sobra ka ng two million metric tons sa, sa bigas.
Mhm.
Opo.
Ibig sabihin, talagang kahit anong tingnan natin, mahihirapan uh, yung ating mga farmers. And even yung millers, ay naman natin silang kampihan.
Mm. Opo.
Ang mura kasi po ng uh, bagsak, nasa twenty-six pesos landed cost. Talagang hindi po makakalaban ng ating mga lokal kung bibilin yung palay sa halagang eighteen hanggang twenty.
Talaga? Lokal. Mhm. Correct.
Uh, uh, kaya, yun, medyo, yun, tama naman yung uh, bumibili. Pero yun nga, sana hindi umabot ng dose or trese. Pero ganun pa man, mababa pa rin kung tutusin dahil hindi nga po sila, hindi nila maitaas yung presyo.
Okay. Opo.
Opo.
Otherwise, uh, talagang malalamon sila ng imports.
Okay. Okay.
Ah, pero hindi ba yan pwede ibawi na lang sa maraming mami- mamimili or hindi kaya rin ng mga mamimili?
O is O stocks po.
Kahit na, di ba? Uh, yung purchasing power.
Opo, <laughs> yung, yung pagpagbili, tsaka yun, ang karamihan naman sa ating mga mamimili, bumibili lang ng isda, dalawang kilo, o hindi, hindi naman sako-sako o yung baboy
Mm. Patingi-tingi. Yes, oo.
Mhm.
Oo.
at manok, eh, kilo-kilo ang binibili.
Um.
Kumbaga, yung sasapat lang sa pang-araw-araw o hanggang isang linggong pamimili.
Okay.
Alright. Sir Jason, salamat ha.
Sir Jason, thank you ha. Maraming salamat po sa oras.
Maraming salamat din po at uh, good morning po sa kanilang lahat.
Good morning. Good morning po.
Magandang umaga po sa inyo. Sir Jayson Cainglet, siyang Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura, na pakinggan natin ang uh, kagat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.